Kaya ang kasunod dyan, doon naman sa Aurora Province, PNP rin ito, ha? Ito, Aurora PNP namahagi ng school supply sa mga batang mag-aaral sa Dilasag, Aurora. Narito ang balita ni Romel Roque.
DZME Radyo.
Ante, nagpamahagi ng mga school supply ang Aurora Police Provincial Office sa Barangay Dinyog Elementary School sa bayan ng Dilasag, Aurora. Ayon kay Provincial Director Police Colonel Robert L. Pitate, ang Police Community Affairs and Development Unit ng Aurora PPO sa pangunguna ni Police Major Michelle C. Paulino ay nakapagpamahagi ng 285 set ng school supply sa mga mag-aaral ng naturang paaralan. Ito aniya ay pagsuporta sa mga batang mag-aaral na lubos na naapektuhan ng matinding bagyong Uwan sa direktang tumama sa bayan ng Dilasag. Nasira ang ilang paaralan na muling itinataguyod ng pamahalaan para sa patuloy na pag-aaral ng mga estudyante. Mula sa lalawigan ng Aurora, with Henry Mendoza, ako si Romel Roque, nag-uulat sa Target on Air ng DZME 1530, ang Radyo TV.
DZME Radyo.
Maraming salamat kay Romel Roque. At syempre, congratulations sa mga PNP at sa PNP. Alam mo, yung sa Tarlac, namahagi. Ito naman sa, ano, namahagi pa rin. Abay, talaga namang napaka huhusay ng mga PNP ngayon, no?